At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay na sa atin ay araw-araw nagbibigay buhay. Ngayong araw pong ito ay patuloy po tayo magbubulay-bulay, mag-aaral ng salita ng Diyos upang tayo po ay patuloy na lumago, tumatag sa ating pananampalataya at patuloy po tayong mamunga ng mabubuti mula sa ating Panginoong Diyos. Nais ko pong manalangin po tayo saglit. Panginoon, kami po ay nagpapabasbas sa iyo habang kami po ay nakikinig. Buksan mo, Panginoon, ang aming isip, ang aming puso, upang mapangyari po yung sinabi mo na sa panahong darating ay ilalagay mo sa aming isip at itatanim sa aming mga puso ang iyong mga salita upang ito ay hindi namin makalimutan, bagkus ay patuloy po namin maisapamuhay. Pagpalain mo po kaming lahat ngayon na nakikinig at bukas ang puso sa pagtanggap. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus, ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Ang aking pabahagi po ay nandito po sa Matthew chapter eight verse ten. At ang sabi po sa Mabuting Balita Biblia, namangha si Jesus nang marinig ito. At sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya, tandaan ninyo, hindi pa ako nakakita ng ganitong kalaking pananampalataya sa buong Israel. Ang title po na binigay sa atin ng Panginoon ngayon is Nakakamanghang Pananampalataya, or in English, Amazing Faith. Si Lord na-amaze talaga dito sa faith ng uh, sundalong ito. At nais ko pong uh, ipakita sa inyo ang buong kwento po nito na nandoon po sa Matthew chapter eight verse five to thirteen. Okay? Ito po yung isa pong uh, uh, sundalong Romano na lumapit kay Jesus sapagkat siya po ay nag-request ng kagalingan mula doon sa kanyang alipin na nandoon sa bahay, sapagkat ang alipin niya ay nagkasakit ng uh, seizure, no? O uh, nanginginig yung buong katawan. Alam niyo po bakit dito ang Panginoon na amaze? Ito po ay uh, kakitaan na kung saan ang uh, sundalo po kasi ng Romano during those time ay hindi pwedeng lumapit kay Jesus kasi sila mga nagpo-persecute kay Jesus. Kakampi ng mga sundalong Romano at uh, ng mga at mga relihiyon para patigilin si Jesus sa lahat ng kanyang ginagawa. No? Pagpapagaling sa mga tao, Okay? Pagliligtas sa mga tao, pagbibigay ng mabuting balita sa mga tao. Kasi po, during those time, ay talaga pong nagkakaroon po ang uh, uh, ng uh, shakening po, no, ang mga religious dahil dumating po si Jesus. Dito pinapaliwanag niya kung ang nais ng tao ay makaranas ng kaligtasan, buhay na walang hanggan, kagalingan, pagpapala at himala na galing sa Diyos. Ito'y bigay ng Panginoong Diyos sa lahat ng taong sasampalataya sa Kanya. Okay? So, hindi na kinakailangan maghanap pa ng relihiyon. Ang hanapin ay mismo na ang Diyos. So, pinadedirekta niya ang tao sa Diyos. At during those time, hindi po yun matanggap ng mga religion na naabutan dito ni Jesus that was two thousand years ago, yung mga Pariseo at Saduceo, ginagamit nila yung mga sundalo. At pag sinaway po ng mga sundalo yun, yung sundalo na yun, automatic death sentence yun. So, automatic po yun, uh, tatanggalin siya sa kanyang pagiging sundalo, didemote siya, ikukulong at bibigyan ng, ng, ng uh, parusang kamatayan. So, bakit namangha rito si Jesus? Kasi itong sundalong ito ay handang mamatay para lang lumapit kay Jesus. Pangalawa, bakit namangha si Jesus? Kasi katulong lang naman yon. Hindi yun pamilya, hindi yun asawa, hindi yun anak. Ano nakita rito ng Panginoon Jesus? Mahal ng sundalong ito ang tao na yon kahit hindi karapat-dapat mahalin. Pero dahil may pagmamahal siya sa tao, ito po ay inilapit niya kay Jesus. At nung ang Panginoong Jesus ay narinig ito, sabi doon sa verse ten, siya po ay namangha. Okay? Handa siyang mamatay, gumaling lang yung taong hindi niya namang kamag-anak. Di ba po? Tapos, ang ginawa ng Panginoon, sabi niya, pupunta ako sa bahay niyo. Pero anong ginawa ng sundalo? Sabi niya, kahit di na po kayo pumunta. Ang ganda ng paliwanag niya sa verse nine, uh, ako po'y nasa ilalim ng nakakatata- nakatataas na pinuno at may nasasakupan ding mga kawal. Kapag inutusan ko ang isa, pumunta kayo roon. Siya'y, pupun- siya'y pumupunta. At ang isa naman, halika. Siya'y lumal- siya naman ay lumalapit. Kapag sinabi ko sa aking alipin, gawin mo ito, ginagawa niya iyon. So ano rito pinakita ng Panginoon? Yung tinatawag na the authority. No? Inacknowledge niya yung authority ni Jesus bilang uh, Panginoong Diyos na kung saan kapag sabihin mo lang, ayan, no? Sa nasasakupan mo, ano pa, sa mga tao na makikinig sa iyo at magpapasakop sa iyo, ay mangyayari, susundin, gagawin nung sinabi mo uh, doon sa mga tao. So, this is uh, showing of the tinatawag na the authority, no? Na kapag sinunod mo lang, ay tunay na mangyayari sa iyo kung ano yung mga sinabi sa iyo. At dito po, lalong na-amaze si Lord. Sabi niya, at humarap siya sa mga disciple niya, mga taga, wa, mga disciple niya. Wala pa akong nakitang ganitong malaking pananampalataya sa buong bayan ng Israel. Handang mamatay, handang magkalinga sa isang taong hindi dapat kalingain kasi yung, yung kanyang katulong, pwede niya namang pauwiin na yun, palitan na lang kasi may pansweldo naman siya. No? Kasi opisyalis po ito eh. Malaki sweldo nito during those time. But he cares for this uh, uh, kasambahay niya. Kaya di ba sa panahon din natin ngayon, tinuturo ng, puli- ng mga batas yan eh. Malasakitan niyo yung mga kasambahay, yung mga kasama niyo sa bahay. Di lalo na pag pamilya natin, di ba? Isipin mo na lang, kung ibang tao, minahal niya, di lalo niyang mahal ang kanyang pamilya, di ba po? At ganun nga po ang, uh, ang uh, ikinamangha ng Panginoong Jesus sa sundalong ito. At ito ay pinasulat ng Panginoon para maging lesson sa atin. Ano yung mangyari? Himala, di ba? Sabi niya, sabihin niyo lang po, gagaling na. O hindi nga ho nilay hands eh. Di ba? So ano nangyari? Nung umuwi ng sundalo, sabi niya, sige, umuwi ka na. Pagpunta mo doon at pag-uwi mo doon, yung iyong uh, uh, kasambahay ay magaling na. So the power of the words, the power of authority, no, ay nangyari uh, doon sa uh, katulong or katuwang or kasama sa bahay na na-request ng sundalo na gumaling. Ngayon, anong aral nito sa atin? Ang pananampalataya po natin, kahit lang kasing lait ng mustasa, kapag napapamangha mo si Lord sa buhay mo, yung handa mong isuko ang buhay mo, handa kang mamatay, <laughs> di ba? Kaya nga sabi ni Lord, di ba? Uh, if you want to follow me, deny yourself. Meron pang gano'n sa Bible, di ba? So, uh, handa mong ibigay para sa Panginoon. Pagod, oras, lakas, sa mga panahong ikaw ay uh, nangangailangan ng tulong sa Panginoon. Di ba po? At yun ay kitang-kita ho ng Panginoon. Ang maganda rito, ang sukli o ang pagpapala, himala. Kaya nga, kung gusto mo at kung kailangan mo ng himala sa buhay mo, pahangain mo ang Diyos sa paggamit mo ng pananampalataya. Bakit napaka-importante ng pananampalataya? Eh di ba lagi nga pong pinuturo yan sa atin ng Panginoon. Sa Hebrews chapter eleven verse one, ang pananampalataya ay pagtitiwala na mangyayari ang ating mga inaasahan. So, merong pagtitiwala, merong pag-asa, at katiyakan, merong katiyakan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. In verse two, kinalugdan ng Diyos ang mga tao nung una dahil sa kanilang pananampalataya. Ngayon kaya, ayan, di ba? Kung ito'y pinakita ng Panginoon, ngayon, Kaya mo bang i-apply ito? Yes. Kasi ang pananampalataya ay bigay at kaloob sa atin ng Panginoon. Gamitin mo lang. Amen po ba? Kaya mismo ang sabi ng Panginoon, di ba? Kahit kay, kasinliit ng mustasa, gamitin mo. You can move mountain, di ba? Kaya niyang gumawa ng mga malaking bagay, ng mga himalang mga bagay. Kaya nga po, the, the Bible says, even in Hebrews chapter eleven verse six, mangyayari sa iyo ayon sa iyong pananampalataya. It shall be done to you according to your faith. At sa akin po pagkatapos, kailangan tayong mabuhay, sumunod, makinig, maglingkod sa pananampalataya sa Panginoong Hesus kung siya'y tunay na tinanggap mo na sa iyong puso. At nanampalataya ka sa lahat ng kanyang ginawa sa krus at nananampalataya ka na sa muling huling panahon, ikaw ay kanyang muling bubuhayin at dadalhin niya sa kanyang kalangitan. Kung hindi mangyari yun, kunin na tayo ni Lord ngayon, o di mas better. Di ba pa? Di ba po? Kaya nga po, walang sayang kapag ginagamit. So, ang pananampalataya po ay ginagamit, hindi po hinihiram, hindi pinahihiram. Amen. Kasi bawat isa sa atin, sabi ng Panginoon dyan, gamitin nyo. Amen. Kaya po magiging makabuluhan ang ating mga pananalita, ang ating mga pagdideklara, ang ating mga pamumuhay, paano tayo nag-iisip, paano tayo nagpapasok ng salita ng Diyos sa ating mga puso. Pamanghain mo si Lord sa pananampalataya mo. Kahit napakahirap na ng sitwasyon mo, kahit imposible na, at kahit sino at ano pang panahon na kailangan mo ang tulong ng Panginoon, tiyak himala ay matatanggap mo sa Panginoon. Kaya ang sabi po sa Filipos chapter three, uh, verse uh, ten to uh, eleven, babasahin ko po ito at nais ko pong uh, uh, marinig ninyong lahat. Sabi po rito sa aklat ng Filipos chapter three, verse ten to eleven, ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo, maranasan ang kapangyarihan ng kanyang muling pagkabuhay, maka- makibahagi sa kanyang mga paghihirap at maging katulad niya sa kanyang kamatayan upang ako man ay muling buhayin mula sa mga patay. So ano ibig sabihin dito ng Panginoon? Kinumpleto na ng Panginoon sa aklat ng Filipos para uh, ikaw no nananampalataya at ina-apply mo sa buhay mo ito at makikita na ang pananampalataya mo ay kamangha-mangha. Ano ito? Ito'y mula sa pagkakilala mo sa ating Panginoong Kristo. Tanggapin siya bilang tunay mong Panginoon at tagapagligtas. At pagkatapos, mula sa kanyang pagkakil- mula sa pagkakilala natin sa Kanya, ang sabi rito, at nais kong maranasan ang kapangyarihan. So, meron pong karanasan at hayaan mong maranasan mo paano ang Diyos gumagawa ng himala sa buhay mo. Tandaan niyo, pag answers prayer, miracle yan.
Hindi na tayong gumawa niyan. Tayo humingi lang, tayo nanalangin lang, tayo nanampalataya lang. Pero ang Diyos ang sumasagot niyan. At dahil nararanasan natin yan, nagkakaroon tayo ng tinatawag na kabahagi. Yan, nagiging patotoo na tayo sa ginagawa ng Diyos sa buhay natin. Amen po ba? Hindi man maitala sa Biblia, at least maikwento mo sa iba. Ito po yung tinatawag na the power of our testimony. Paano ka naligtas? Paano ka pinatawad? Ano yung buhay mo noon? Ano ang pagbabago na ngayon? Paano ka nakalaya sa kasalanan? Paano ka na nakakasunod sa Panginoon ngayon? Paano ka nakakaranas ng kanyang araw-araw na pagpapala? So, kabahagi ka na. Kasama ka na sa uh, blessing from the Lord. Ayan. At sabi rito, hanggang ikaw ay maging katulad niya. Ang katulad ng ating Panginoon Kristo na kaya na nating sumunod sa Diyos. Sukdulang mag-aalay tayo ng buhay. Yun ay sinasabi sa Revelation, mapalad ang mga taong hanggang kamatayan ay sumunod sa pamamagitan ng paglilingkod sa Panginoon. At sabi niya, kung tayo man ay uh, kunin na ng Panginoon, dito sa lupa, bubuhayin po tayo. So, meron tayong tinatawag na uh, eternal life in heaven. So, walang sayang ang buhay natin. Amen po ba? Kaya mga kapatid, kababayan, okay, pamanghain mo ang Diyos sa pananampalataya mo. Yung hindi mo na kaya, imposible na, <laughs> di ba? Tandaan mo ang Panginoon, it's only by the word of God, sabi niya, sabi ng sundalo, dahil sa sinabi niyo po, kahit hindi niyo humalay hands, tatanggapin ko po na siya po ay pinagaling na ng Panginoong Diyos. Amen. Kaya sinunod ng sundalo, okay? At pagdating niya po, magaling na yung kanya pong kasambahay o alipin. Maraming maraming salamat mga kapatid. At yan po ang nais ng Panginoon na iparanas sa atin araw-araw. Okay? Pamanghain mo si Lord sa iyong pananampalataya. Amen. Tayo po'y manalangin, Panginoong Diyos. Maraming maraming po salamat sapagkat, Lord, tinuro mo sa amin, Panginoon, na sa pananampalataya namin, na sa huling araw na ito, Lord, ito po ay hahanapin mo sa amin, ay magamit namin, Lord. Lalo na po doon sa mga imposible, hindi namin kaya, hindi namin alam ang magagawin namin, pero ginagamit namin pananampalataya namin, sinasabi namin, it shall be done to us according to our faith na binigay sa amin ng Panginoong Diyos. Lord, mapangyayari po ito. Maraming salamat sapagkat sa iyo walang imposible, walang mahirap. Hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iwanan. Pagpalain mo po, Panginoon, ang lahat ng ngayon ay tumanggap nito, maging yung mga nasa banig ng karamdaman, pagalingin mo, Panginoon.
Yung mga nasa ospital at yung mga, mga may pangangailangan araw-araw sa buhay. Panginoon, Lord, you are the provider. You are the supplier of all our needs in everything na gagawin po namin. Panginoon, tulungan at turuan mo kaming gamitin namin ang aming pananampalataya. Salamat po. Pagpalain mo po ang aming bayan at ang aming mga kababayan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan mo, Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. Maraming maraming po salamat. Bukas po uli.